Tatlo, apat. Apat mga idol. Apat piraso. Tatlo. Tatlong piraso. Yan mga idol. Magandang tanghali sa inyong lahat. Bali, ito na yung part 2. Bali, ginawa na lang natin part 1 tsaka part 2 kasi kung idudugtong pa yung video natin sa pagpandaw kaninang umaga tsaka ngayon, masyado nang mahaba yung video natin, hindi kaya ng cellphone natin. Kaya gawan na lang natin ng part 2. Bali, part 2 na to ngayon. Sana mapanood nyo yung part 1. Bali, dalawang beses pala tayo magpandaw ngayong araw, kaninang umaga. Bali, kanina mga idol, apat yung nadali nating alimango. Dumayo pa kasi tayo kanina. Dumayo tayo ng spot. Bali ngayon mga idol, doon sa ano, sa harap lang natin. Doon sa unahan. Masyadong maaga yung ano, hibas. Alas 12 pa lang pasado. So, yung shout out mga idol, nalagay ko na doon kanina sa ano, part 1. Sana makaswerte na naman tayo ngayon. Sige, stay tuned lang mga idol. Update ko na lang kayo mamaya. Bali, ito yung una natin mga idol. Medyo may tubig pa naman pero konti na lang. Hindi pa kasi masyadong malaki yung dagat. May huli mga idol. Alagad tsaka alimango. Ay, swerte pa rin. Ayos, unang pandaw natin isa. Sana may huli.
Wala, alagad lang mga idol. Ano? Ito na yung pangatlo natin mga idol. Sana may huli. May bumungad agad oh. Yun, tumakbo. May bumungad agad na alimango. Tatlo, apat. Apat mga idol. Apat piraso. Ayos, apat na naman. Nakaapat tayo kaninang umaga. Ngayon nakaapat na naman. Swerte. May nakita agad ako na alimango. Sumampa dito sa taas. Ilang piraso na naman kaya. Tatlo. Tatlong piraso. Yan. Ah, kaaway. Sige mga idol, mamaya na lang sa kubo. Yan mga idol. Ayos na naman. 8 piraso yung alimango natin. Dito tatlo.
Dito naman apat yung nakahuli kanina na apat. Apat na naman yung nahuli niya ngayon. Yan o. Dalawa sa baba. Tapos dito isa. Ito wala. Alagad lang. Sige mga idol, tatalian ko muna. Yun mga idol, tapos ko nang natalian. Bali, ito mga idol, 9 na piraso tong ano, medium size. 9 na piraso yan. Saka itong small naman, 14 piraso. Order kasi sa atin to mga idol. 4 na kilo yung order sa atin. Dalawang may-ari, tig 2 kilo. Bali, naka 2 kilo na tayo ngayon. Dadalhin na natin ito mamaya para maibigay na. Para yung sa isang may-ari na naman yung ano, 2 kilo. Pag-iipunan natin. Ayos, swerte na to mga idol. Sige mga idol, salamat sa panonood. Huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. Sana po ay di po kayo magsawang suportahan yung munting channel ko. Yan mga idol, ingat-ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat.